Malayo-layo pa yun eh.
Naka-live ka na?
Ha?
Naka-live. So may nag-lipstick ka, naka-live?
Nakakatuwa si Claudine Barretto, sa mismong Instagram live na lang siya nagli-lipstick habang nasa Daet sila. Super ganda pa rin ito at di kumukupas.
Hello po mga palangga and Claudinians! Nandito po ako sa Daet ngayong gabi at excited na excited na po ako na makasama kayong lahat.
Sinabi nito sa kanyang live kung sino-sino ang kanyang mga makakasamang celebrity para sa gagawin nilang programa doon sa Daet at super excited.
Ngayong gabi si Miss Katrina Paula, andito si Miss Selena Sevilla, ang band na Mayonnaise, at marami marami pong
Samantala, nagkaroon naman sila ng pictorial para sa kaarawan ng kanyang pangatlong anak na si Gia. Super ganda nilang dalawa sa kulay asul na kasuotan.
Ah, that's so cute. Wait lang.
Sumunod naman na nakasama ni Claudine Barretto sa pictorial ang panganay niyang anak at dalaga na na si Sabina at super sweet nilang dalawa. Hindi naman pahuli sa pagpupost ang poging bunsong anak ni Claudine Barretto na si Noah. Solo na kinukuhanan ng picture sina Noah, Gia at Sabina.
Nice one.
Hindi man nila nakasama sa pictorial ang anak na binata ni Claudine Barretto na si Santino dahil mahiyain ito, super ganda pa rin nilang panoorin, super saya.
Nice one.
Thank you. Oh, you are
Now is just the time while both of us are young.
Sa solong pictorial naman ni Claudine Barretto, ang ganda nito sa kanyang white dress at curly hair at napasayaw pa ito sa saya.
You can ask the flowers, baby. I'm so in love with you.
Okay, quiet on the set, guys, ha.
Sa ibang ganap naman ng commercial shoot ni Claudine Barretto, nakasuot ito ng white shirt at pinapartneran ng red skirt na talagang nababagay sa kanya at lalo na ang kanyang mahabang buhok.
Okay.
Pa-close na lang po ng door doon.
Spin 1, scene 1, take 1.
Noon at hanggang ngayon walang kupas pa rin sa ganda at galing ng isang Claudine Barretto. Talagang mapapawaw ka sa kanyang ganda ngayon.
Isa lang ang ginusto ko para sa'yo. Ang maging masaya ka. Kaya dito sa Extreme Cash, up to 100% first bonus agad ang